Welcome to my YouTube channel. Alam niyo ba na ang mga ini-install nating application ay mayroong bugs na nagiging viruses at nakakasira ng ating mga cellphone? Kaya naman kailangan natin itong ma-delete at linisin. Kaya bigyan ko kayo ng tips kung anong mga application ang makakalinis dito ay sundan nyo lang ang video na ito mula simula hanggang katapusan para magkaroon kayo ng ideya kung paano ma-delete at malinis ang ating mga cellphone para hindi na bumalik ang mga bugs o nagiging virus ang mga ito sa ating mga cellphone.
Punta po tayo sa ating mga Play Store at i-open po natin ito. Click po ang profile pic natin sa taas. At pindutin ang Play Protect. Kikita po natin dito yung mga apps na recently scanned apps lang. So dito naman po sa taas, ang nakalagay ay no harmful apps found. Ibig sabihin po nito ay healthy po ang ating Play Store o ang ating application. So i-scan po natin ito. Habang nag scan nga po yan, dito mabubura yung mga bugs na nakalagay sa mga apps natin. Ayan, tapos na po tayo sa ating Play Store. Puntahan naman po natin ang ating phone manager. Open lang po natin ang ating phone manager. Pindutin po natin ang viruses and risks dahil nagkakaroon din ito ng mga bugs at viruses. Tap Clean Up. Then click Clean. Balik po tayo at pindutin po natin ang Optimize Now. Nililinis at ini-scan nito ang apps hanggang sa maging okay na ang ating device dahil isa din ito sa mga dahilan kung bakit naghahang ang ating mga cellphone aside sa full ang storage at ads na hindi natin gustong makita dito. Ngayon po ay i-click natin ang Clean Up Storage. Kailangan din nating i-scan at linisin para magkaroon po tayo ng enough spaces. Balik po tayo. Kung 100% na at clean and cleared na ang ating mga cellphone ay gawin lamang natin ito twice a week. So yun lamang po, sana po ay may natutunan at maraming salamat po sa inyong panonood.